Oh, nakisali na sila <laughs> PMA okay nakisali na sila sa ganitong ah simpre da, dapat da, dati pa yan nakisali na yan eh pero tingnan nyo tingnan nyo yung mga PMA years na yan yung mga retired tingnan nyo ang dami pa binasag na ng mga miyembro ng Philippine Military Academy Alumni Association Incorporated ang kanilang katahimikan sa gitna na rin ng mga issue ng korupsyon sa Marcos Jr. Administration Si MJ Mondihar sa report. No, we shut down everything. I guess that's what they want. They want the government to cease working. So yung matuloy yung kanilang mga destabilization na ginagawa. Destabilization o pagpapabagsak sa gobyerno para kay Marcos Jr. ang mga komunikasyon ngayon sa 2025 Bicam Report ng pambansang pondo na kanyang pinirmahan na una na itinanggi ng Pangulo na may mga blangkong items sa 2025 General Appropriations Act o GAA. Pero hindi nga GAA ang kinikusyon ng kanyang mga kritiko, kundi ang mga blangkong items sa Bicam Report o ang final version ng Budget Bill. Ilang araw matapos ang komento ni Marcos Jr. ay lumitaw sa isang news forum sa San Juan City ang pamunuan ng Philippine Military Academy Alumni Association Incorporated, produkto ng natatanging institusyon sa Pilipinas na pinagmumula ng mga lider at general sa Armed Forces of the Philippines Philippine National Police at iba pang uniformed agencies, mga dating general at opisyal na hindi na matiis ang grabing korupsyon ng kasalukuyang gobyerno. We voted to remain uh, silent on these issues. However, nung uh, General Assembly namin nung uh, January 25, the General Assembly voted that the A will go against corruption numero uno sa puna ng retired officials, ang korupsyon sa infrastructure programs ng pamahalaan, mga pondong hindi raw nalalagay sa tunay na mga proyekto at binubulsa lamang na ilang pamilya. Parang napakasakit na sila nagkukontrol ng budget, sila ang kontrata, sila pa rin ang uh, uh, subcontractor, and uh, sila pa rin ang supplier." Ayon kay General Gonzales, matindi ang korupsyon ngayon kumpara sa mga nagdaang administrasyon. Bagay na hindi nila kayang matiis dahil tinatawag ang kanalang pansin ng taong bayan. Bulgar na ngayon eh, talaga open. Mahigit sa 11,000 isang ang mga miyembro ng PMAAA. Kasama na ang mga nasa active duty. Patuloy naman magbamasid ang mga kabalyero sa, -sa takbo ng kasalukuyang gobyerno. At kung may pag-asa pa bang madala sa pakiusap ang mga nakaupo, iwasto ang mga kamalian sa kanilang pamamahala. Pero kung sakali hindi alam nyo, lahat naman tao tao eh yung patience is their limit and if they see that the general public is really talagang napuno na i think uh, you have already experienced it in several locations. thank you sir the armed forces the military will protect the people